Banga na may lamang parang abo ng lupa. Hello, Sir Elmo. Ano kaya ang laman sa loob ng banga na parang abo ng lupa? Ito ay kulay gray pero sobrang bigat nito. Ito ay nahukay namin sa ilalim ng lupa. Salamat. Kung ito ay inyong nahukay sa ilalim ng lupa at ang laman ng banga na ito ay sadyang napakabigat, isa lamang ang aking nasa isip ukol sa bagay na ito. Ang bagay na nilalaman ng banga ay maaaring unprocessed raw gold. Dahil sa ito ay may kulay na gray, ibig sabihin ay kailangan itong linisin. Ang tawag sa paraan para linisin ito ay gold panning. Good day po, Sir Elmo, at pa-shoutout ako. Ganito po ang site namin pero single curve lang po siya at naka 5 meters na po kami sa paghukay. Pagkasunod-sunod po ang nahukay namin na mga shells ng dagat na maliliit at patusok ang mga dulo nito. Ang kasunod po dito ay mga basyo ng talaba na malalapad. At ang kasunod naman ay maitim na lupa na may amoy pulbura o alikabok ng uling. Ang panghuli po ay 5 meters na hard clay with shells. Pakidecode po, sir. Natigil po kami dahil po sa lockdown at hanggang sa ngayon po ay hindi pa namin nababalikan at ito po ay puno na daw ng tubig. Thanks po, sir, and God bless. Mas maigi muna sana na ang una mong idinitalye ay ang mga marka sa ibabaw ng lumang sapa at kung bakit sa bahagi na yan ninyo napagdesisyonang hukayin. Dapat mong malaman na sadyang ang mga shells ay karaniwan itong mahuhukay sa mga lugar na may tubig. Pero ang nakaagaw sa aking atensyon ay nang binanggit mo ang alikabok ng uling. Hindi karaniwang bagay ang makahukay ng uling sa ilalim ng lupa, lalo na kung ito ay sa lugar na may tubig. Kaya ang masasabi ko dito ay subukan pa rin ninyo itong ituloy na hukayin. Naniniwala rin po ba kayo sa belief ng karamihan na hindi pwedeng lumapit kaming mga babae sa pinaghuhukayan ng treasure? Gaya ng iyong sinabi, ito lamang ay isang paniniwala at nasa inyong grupo kung ito ay inyong susundin o hindi. Pero ayon sa paniniwala ng karamihang treasure hunters, hindi pwedeng lumapit o sumilip ang isang babae sa lugar na hinuhukay. Dahil sa ito ay isang paniniwala, wala akong malinaw na paliwanag kung bakit ito ay sadyang bawal.
Sir Elmo, may sign akong nakita sa aming lugar sa isang tabing ilog. Isa itong X na marka na may butas sa kanyang gitna. Sana sir ay matulungan mo ako kung ano ang kahulugan nito. Yan lang po sir at salamat po. Markang X na may butas sa kanyang gitna. Napakaganda ang nais ipahiwatig nito. Dahil sa butas na nasa gitna ng X na marka, ito ay nagkukumpirma na sa kinalalagyan nito ay ang nakabaong deposito. At kung malaki ang bato, maaaring ang deposito ay nakapaloob sa batong ito. Salamat sa pag-shoutout, sir. Kapag makauwi ako ng Pinas, marami akong nakitang sign doon sa amin at susubukan kong maghukay. Dahil sa mga videos mo sir, may alam na akong konti tungkol sa pag-treasure hunting. More power sa iyo sir and God bless to you always from Riyadh, Saudi Arabia. Ilang beses ko nang na-shoutout ang iyong pangalan kaya pamilyar ka na sa akin. Ang maipapayo ko sa iyo bilang isang baguhan ay mas pagtuunan mo ng pansin ang pagbasa sa mga aktwal na marka. Huwag na huwag mong hukayin ang isang lugar kung walang sapat na basihan. At ang isa pang maipapayo ko sa iyo ay ipagpatuloy mo lamang ang pagdagdag sa iyong kaalaman. Good PM sir, may follow-up lang ako sa aking katanungan ukol sa malaking bato na kasing laki ng isang bahay na kung saan ay hinati ito sa gitna. Sa kaliwa nito ay may nakaukit na paa. At sa gilid nito na may distansyang 5 feet ay isa namang batong may hati sa gitna, pero ito ay mas maliit at may nakaukit na paa sa kaliwa at kanan nito. Mula sa batong ito at sa distansyang mahigit 5 feet ay isang nakabaong malapad na bato. Para itong sadyang tinabunan ng lupa. Gusto ko sana itong kunan ng larawan para aking maipadala sa iyong email, pero ako ay kasalukuyang nandito sa Saudi. Siya nga pala, ang kinalalagyan ng malaking bato ay sa tuktok ng bundok at ito ay malapit sa bangin. Hindi ko alam kung tama ang aking pagsasalarawan sa mga marka na iyong idinitalye dito sa iyong komento, kaya mas maiging i-sketch mo na rin ang kabuuan ng iyong site. Umpisan natin sa dalawang bato na may hati sa kanilang gitna. Dahil sa mga ito ay nasa ibabaw ng isang bundok, ibig sabihin na ang deposito ay nakabaon sa ilalim ng lupa. At dahil sa dalawa itong biyak na bato, ibig sabihin na dalawang hiwalay na deposito ang nakabaon sa ilalim ng lupa. Dahil sa mas malaki ang isang bato, ito ay nagsasagisag na malaki ang volume ng isang deposito kumpara sa isa.
Sa pinakamalaking bato ay nabanggit mong meron itong nakaukit na kaliwang paa. Ang kaliwang paa na ito ay nagpapahiwatig ng distansyang 15 to 20 feet. At sa tingin ko, ang distansyang ito ay maaaring mula sa malaking bato hanggang sa malapad na batong iyong nahukay. Dahil sa malapad na batong ito, dito ang maaaring kinalalagyan ng isa sa dalawang hiwalay na deposito. Ang pangalawa naman na mas maliit na bato na iyong binanggit ay may nakaukit na kanan at kaliwang paa. Kapag ang dalawang nakaukit na paang ito ay magkatabi, ibig sabihin ay hindi mo na kailangan pang lumayo dahil nasa ilalim nito ang nakabaong deposito. Good evening, sir. May itatanong lang po ako kung may laman po yung kuweba na nakita ko. Sa butas po ng kuweba ay may bilog na bato, mga 2 feet po ang kanyang laki. Nang pinasok po namin, ito ay closed tunnel po. Ang pintuan po ay napakatigas na bato. At sa ibaba po ng kuweba ay may sapa. Sana po ay matulungan niyo po ako. Maraming salamat po. Suriin mong maigi ang bilog na batong ito kung ito ay may nakaukit na marka. Maliban dito ay kung ito ay sadyang mabigat na hindi tumutugma sa kanyang laki dahil malamang ay may laman ito sa loob. Suriin mo na rin ang buong sulok ng kuweba kung may nakaukit na mga marka dahil sa pamamagitan nito ay dito natin makukumpirma kung ito nga ba ay positibong naglalaman ng deposito. Pagdating sa mga deposito sa loob ng kuweba maging mga tunnels, sadyang ang pinakamahirap na trabaho ay ang pagbasag sa harang tulad ng inyong pinoproblema sa ngayon. Marami na akong kakilalang mga treasure hunters ang may proyektong tulad ng sa inyo, pero iniwan nila ito dahil sa tindi ng hirap sa pagbasag sa harang. Bago tayo magtapos sa bidyong ito ay basahin natin muna ang ating mga ka-TH na nais magpa-shoutout. Shoutout kay Johnny Mar Flores. Shoutout kay Mark Anthony Mendez na may nakitang isang triangle na may butas tapos ang C nito ay nakabaliktad ng pataas. Ang basa ko dito ay may isang sulok sa lugar na siyang ipinapahiwatig ng triangle na marka. Ang katabi nitong simbolong C ay sumasagisag sa isang lumang puno na siyang kinalalagyan ng deposito.
Shoutout kay Jericho Galo na meron siyang lugar na may isang lumang puno ng mangga na may markang diamond. Ito ay malapit sa isang sapa at sa kalapit nito ay may nakuhang giveaway. Ang masasabi ko dito ay maaaring ang pinakadeposito ay nasa lugar na may sapa. Mas maiging kalapin mo muna ang lahat ng mga posibleng marka sa paligid bago ako gumawa ng video nito. Shoutout kay Ray Bantal James na may natagpuang dalawang hugis pusong marka. Ang mga ito ay nagbibigay ng direksyon. Meron na akong video ukol sa pagbasa sa direksyon ng mga ito, kaya panoorin mo na lamang ito. Shoutout kay Jeros Bilicario from Baybay City, Leyte. Ikinalulungkot ko na hindi ko mahanap sa aking email ang iyong nakasaad na pangalan dito. Shoutout kay John Mico Baluarte na may katanungan sa isang pader na batong may malaking kadena at kandado. Ang masasabi ko dito ay tukuyin mo ang parte ng kadena at sundin mo hanggang sa pinakadulo nito. Dahil sa dulo nito ay ang karaniwang kinalalagyan ng deposito. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa lahat.